Good morning!
Good morning! <laughs>
Meron ka pang gusto?
Mahal, ayaw mo na ba talaga magkaanak? Kasi kahapon parang tinawanan mo lang yung pinag-usapan natin na gusto kong magka-baby.
Carlos, matanda na ako. Eh, hindi ko alam kung kakayanin ko pang mag-baby. At saka isa pa, diba, sabi mo naman sa akin bago tayo ikasal na ayaw mo na mag-alaga ng baby. Kaya naisip ko na hindi na yun yung priority mo.
Hindi ba pwedeng magbago yung isip? Hindi ba ako pwedeng mapagbigyan? Alam mo, meron akong pasyente dati. Mas matanda pa sa'yo. Pero nabuntis siya at nagkaanak siya na maayos.
Alam mo, Carlos, kung mabubuntis ako, kung mabibigyan ako ng anak, eh di syempre tatanggapin ko yun kasi blessing yun, diba? Ang gusto ko lang, maging masaya ka at maging masaya tayong dalawa.
Lyneth, kaya gusto kong magkaanak tayo para maging ganap tayong pamilya.
Eh, meron naman tayong mga anak, diba? Nandiyan dyan si Harry, tsaka si Annalyn.
Alam mo, Lyneth, magiging masaya ako kapag nagkaanak ako sa babaeng mahal ko at sa babaeng pinakasalan ko. At ikaw yun.
Ay, si Sir Pepe tumatawag. Naiwan ni Sir RJ yung cellphone niya. Hello po, Sir Pepe.
Hello? Sino ito? Bakit ikaw ang sumagot? Nasaan si Obeng?
Si Nelia po ito. Naiwan po ni Sir RJ yung cellphone niya. Kakaalis lang po nila ni Ma'am Giselle.
Ano? Saan siya nagpunta?
Sa Apex daw po.
O, tara mahal, kain tayo. Ano bang gusto mo?
Ay, salamat.
Gusto mong bacon?
Carlos, ano na palang balita dun sa gagawa ng kwarto ni Annalyn?
Oo nga pala. Pasensya ka na, nakalimutan ko kasi dami kong ginagawa sa East Ridge eh.
Hindi, okay lang. Gusto mo, ako na lang ang kumausap?
Ah, ako na, Lyneth. Mamaya kakausapin ko.
Pasensya ka na. Kasi namimiss ko na si Annalyn eh. Alam mo naman, buong buhay ko, siya lang talaga yung nakakasama ko. Namimiss ko na kasi si Annalyn eh.
Ilang araw pa lang naman siyang wala dito eh. Tsaka magkasama naman tayo. Kulang pa ba ako?
Ano ka ba? Siyempre hindi, no? Eh, katulad nga nung sinabi ko kanina, namimiss ko lang talaga yung anak ko.
Alam mo, Lyneth, darating ang panahon, mag-aasawa rin si Annalyn at magkakaroon sarili ng pamilya. Siguro, panahon na rin to para masanay ka. Alam mo, kapag nagkaroon tayo ng sariling pamilya, sariling baby, hindi mo na masyadong mamimiss si Annalyn dahil may sariling anak na tayo.